Dumayo nga pala kami ng bayan para bumili ng sariwang tahong at talaba. Dahil nga sa mga napapanood ko, kahit di pa ako nakakatikim ng talaba, ay parang takam na takam na ako. Iniisip ko nga kung anong lasa nito lalo na kapag nilagyan ng bawang at sili dahil nga nakikita ko sa mga video nila ay sarap na sarap sila. Kaya naman nagpasama agad ako doon sa daungan dahil nga mas mura at mas malaki ang katipiran kapag ka doon ka bibili. Marami nga mga bilihan ng seafood dito sa lugar namin dahil isa ito sa mga pangunahing hanap buhay ng mga tao dito. thirty minutes to forty-five minutes ang biyahe simula sa amin hanggang doon sa bilihan ng mga talaba. Mabuti na lang dito kami sa loob dumaan dahil nga malilibang ka talaga sa mga paligid. At talagang malamig sa paningin kapag ka nakakakita ka ng ganitong maraming puno at halaman sa paligid. At bukod nga sa mga halaman puno na nakikita nyo sa paligid ay napapalibutan din ito ng mga patubigan. Mapapaisip ka na lang talaga na parang mas masarap tumira dito sa bayan na to dahil nga bukod sa maraming puno at halaman ay napakalinis ng paligid. At pagkatapos nga ng barangay na ito ay may nadaanan kami isang barangay na napakalawak talaga ng tubig. Iniisip ko nga na baka isa ito sa mga palaisdaan at talaga napakalamig sa mata. Mapapawaw ka na lang talaga dahil nga kahit dun sa patubigan nila ay walang basura at kakalat-kalat. At pagdating nga dun sa kabilang barangay ay may nakita kami mga nakapila ng mga tao. At sabi ko nga itabi saglit ang sasakyan dahil nga makikipila ako.
What?
Sino ba namang hindi maiingganyong pumila dahil napakalaki ng isdang pinamimigay? Dalawang malalaking bangos at may kasama pang sa pagkakatansya ko ay limang kilong bigas. At sa pagkahaba-haba ng dinaldal ko ay buti na lang at nakarating na kami dito sa pupuntahan namin. At kung makikita nyo ay sunod-sunod sila dyan nagtitinda ng mga sariwang isda, tahong, talaba at hipon. Dito na nga lang kami bumili sa labas kaysa pumasok pa kami sa loob ng daungan. Nay, magkano po sa talaba?
Ay, nine. two hundred, two fifty.
Dito po.
fifty kilo. Ayan, malalaki yan. Ilan?
Yung isang ganyan ay two fifty lang ang pagkakabili ko at sa tahong naman ay fifty pesos isang kilo. Pagdating nga sa bahay, agad-agad ko ito nilinisan at ginamitan ng brush para matanggal ang mga dumi-dumi. Sobrang dami na rin pala ang isang ganyan buong lalagyan kaysa bumili ka ng patakal-takal at mapapamahal ka pa. Dalawang oras ko nga nilinis yung mga talaba dahil nga nilinis ko mabuti para matanggal ang mga dumi-dumi. Tahimik nga lang ako naglilinis dyan dahil napag-isip-isip ko na mukhang napasubo ako dito.
Oh no!
Sinabi ko na lang sa sarili ko na gusto mo yan eh, tapusin mo yan.
Pagkatapos ko nga malinis yan ay nilagyan ko kaagad ng bagong kulong tubig. Hindi ko na nga na-record yun mga sisi dahil nga sumakit dyan ang braso ko at balakang ko. Kaya nga sabi ko sa sarili ko ay sa gabi ko na lang siya tatalupan at magpapahinga muna ako. Thank you for watching!